Guys, punta natin yung pinaglaruan ng mga binata. Dito yung sa masukal na damo. Kasi dito po yung lugar na to, ito po yung ginagawa namin palaruan dati ng mga bata kami. Meron po kami dito ginagawang lambaras. Yung mga ugat-ugat, guys. Mga ugat siya. Yung mga nakasabit sa puno. Ginagawa nilang lambaras nung nakaraan. Naglaro sila rito. Di ko lang alam, guys, kung saan dito eh. Hinahanap ko saan sila naglaro. Hinahanap ko, guys, kung saan sila naglambaras. Dito yung banda eh. Saan ba yun? Saan ba naglambaras yung mga yun? Dito yung banda eh. Ah, baka dito sa kabila. Baka dito yung sa kabila naglambaras. Dito banda. Baka dito yan. Ayan guys, oh. Ayan yung ugat na yan, oh. Yan, yung ugat na yan. Yan yung ginagawa namin lambaras dati nung bata kami. Grabe ako maglambaras dati dyan. 12 anyos po ako. Yan ang nilalaro namin. Naglalaro kami ng tarsan-tarsanan. Yan po. Tabi-tabi. Ito po, oh. Oh, ito. Yan. Yung baging na yan, guys, ito po yung ginagawa namin lambaras dati. Yung mga bata pa kami. Kasama ko pa yung mga pinsan ko. Yan yun. Ang lawak po, no? Ang laki po niyan, eh, oh. Yan, oh. Ang lawak po niya, no? Ang daming ugat. Yan po ang ginagawa namin Tarzan. Nag-uunggoy-unggoyan kami. Kunwari si Tarzan tsaka si Eva, <laughs> nagtatarsanan kami dyan. Dami, oh. Puro ugat po siya, no? Yan. Dami. Dito sila naglaro nung isang araw. Yung mga binata. Naglaro sila ng Tarzan. Naputol nga po yung sanga, nalaglag yung isa kong pamangkin. Nagtarsan sila, naputol po yung pinadulo. <laughs> Sa dami nila nagtatarsan, puro lalaki. Naputol-putol yung pinakaugat niya. Naputol siya. Yun, napunta siya sa baba. Buti mababa lang, guys. Marami yan dito, guys, eh, oh. Yung pwedeng paglaruan ng mga bata pag gusto magtarsan-tarsan. Oh, ayan, oh. Yan, oh. Kung pwede silang gusto magtarsan, pwede sila dyan.
Naglaro kasi sila dito eh. Natawa lang po kasi ako yung <laughs> naputol siya. Doon lang po ako natawa sa kanila. <laughs> Sarap magtarsan kaso basa po yung puno. Dahil umulan eh. Basa po yung puno. Oh, basa po yung puno. Masarap sana magtarsan kaso basa eh. Oh. Oh guys, hanggang dito na lang. Isinare ko lang po yun. Kung saan banda po naglalaro yung mga pinsan kong lalaki. Yung naputol. Ah. Hanggang dito lang guys. Bye-bye. O nga po pala pa, ano na pala ba? Shout out ko pa pala sa mga nanonood sa akin. Dito po sa vlog ko. Thank you very much po sa inyo lahat. Sa sumubaybay po sa aking vlog. Thank you very much po and God bless po sa inyo. Paki-like and subscribe na po aking channel sa Mataray TV. Thank you very much po and God bless po. Bye-bye.